Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang Akong Suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangalan Neneng, 23 years old, minyo ug may usa ka anak, taga diri sa Mindanao. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pagmaptos karon. Nasundan man gud dayon ang akong anak nga wa pa malutas. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Agay!
Naunsa ka, Nineng?
Ay!
Oh.
Sakit tabri ani magpatutik bata ma uy.
Ay, agwanta ha. Kay sayo man nimong gisudlan.
Mama sad uy. Sakit ta di ani uy. Ako na lang inos Jonard nga gatason na lang namo ning among anak ma uy. Di ko kagwanta aning magpatutoy bata uy.
Nya, may kwarta mong ipalit og gatas sa bata. Na, mahal na ba kaing gatas ron para sa mga batang masuso?
Pero sakit ta di ani ma uy. Agay! Kay gid uy. Bahala na iton ganing akong tutoy.
Yes. Ay, Ay.
Agay! Agay! Sakit na binat ako tutoy ma.
Ay, Neneng, dili ingon ana mga muundang na ang bata sa pagpatutoy. Ayaw intaw nagbiraha imong tutoy. Kun dili, lumse.
Ha? Lumsan ako akong anak?
Lumse sa imong tutoy ba? Ana, oh, be, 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 ana ba?
Agay ma uy.
Ah, oh, awa, awa. Di ba? Namuhi sa totoy nga atong gilumsan sa imong soso ang bata, ha? Ha, di ba?
Pero nihilak pod lagi. Murag dito maayo mada. Madisgrasya pa lang unyang bata.
Kay ingnon ti ka anak sa una, day.
Huh?
Ilabi na og mamaa kas totoy nako. Mao nga lumsan ti ka, akong iduot og mayo aron mamuhi ka. Kay masakit man kun birahon nimo ang imong totoy. Kay inigbira nimo, mas mututoy pa hinuon og maayo ang bata aron dili kabuhi sa imong atngal. Ilabi na unya og magnipon na na day. Ay sus, mas grabe pa ng mamaak.
Ay, di na jud ko aning mga anak ma. Di na jud ko muusab.
Aray, sis. Ay nalang ko, ana, nga dili na muusab nining. Storya ra na. Awa niya. Way siguro nga dili pa na mo tuig ning bataa, mumabdos na sad kag usab.
Simbak ko ma uy.
Eh, simbak.
Ngadto kog sentro uy. Mangutana ko dito kung unsay para family planning. Magpills lang siguro ko ma.
Unsa?
Oh, ikaw, kung gusto kang mag-pills, may mga pills raman tang libre din sa sentro.
Unya, okay ra lagi, ma'am, kung mag-inom kog pills nga usa pa man ning akong anak, ma'am.
Aw, dili gid unta kay bata pa ka, usa pa'y anak. Mo advise mi nga mag-family planning kung mulapas na sa tulo ang anak. Nya kay gusto ka man kahang mag-control una.
O lagi, ma'am. Kay lisura ding mga anak ug magpatutoy bata, ma'am eh. Mga anak ko pero unya na.
Aw, nala sige, pag-pills lang una.
Ah, sige, ma'am. Salamat.
Ngano kaning?
Lapad man kay akong Oreo eh.
Oh, ha? O pag inom mong tambal.
Nagtumar naman ko. Pero to kayang nawa sakit eh. Karon pa man ko makasuway ani sakita. Nya, magpanlipong man ko.
Oh, uy. Naunsa man ka ka?
Di ka ni tungod sa pills nga ako gigamit.
Ha?
Sukat nga nagtumar ko og pills, grabe naman ang pagsakit sa akong o. Og daghan na kayo kong mga gipamati. Magpanlipong na gani ko. Wa man ni nako batia dihang wa pa ko magtumar og pills. Maong wa ko'y mahimo, giundangan ako ang pagtumar sa pills. Unya,
Ha? Unsay wala ka ka?
Mabdos ka kuyo.
Di ba nagpills man ka?
Ako man giundangan gud kay labad man kay sa akong uwat tong kigayon na gud. Kung moinom ko, nya magpanlipong pa ko.
Ganun sa lang. Hey, wa man ka mosulti ni undang ba day katog tumar sa pills oy?
Mabdos na gyud ko sa.
Oh, unsa pa man day? Wa na gud kadug ka. Automatic na na. Aw noon. Gadahan ang sab noon kung mamanghuran ng atong anak. Aron mapun-an ang akong anak bisan og usa.
Rio?
Di ay pod og mumabdos kag usab.
Ma, wa pa taon magtuig ning akong anak. Uy, unya, mabdos na sad ko.
Ay maayo man ang bata nga magsunod god kay aron mausaran nimo sila sa pagbantay.
Ay, di na ako ma-imagine, ma, uy. Hasol naman gani ning usapa. Unsa na ka kun magduha na ni sila unya dugol ra kay gap.
Aw, antusa. Kay tinuyuan man.
Ma.
Oy, gaw. Nining, ikaw man di na.
Ay, kisa pa man day gaw.
Oy, hala. Uy, nagkugos ka anang batang gamay unya. Dako na sa lang imong tiyan.
Nasundan lagi ko kaw eh.
Pila ni may edad ang bata, ah?
Usa ka tuig na og 4 ka buwan ning akong tiyan gaw. Ay, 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 tay, tay, sa, ha, tay, sa gaw ha.
Oy, hala. Oy,
Malingkod sa ko aring daplin gaw kay patutyon una ni akong akong anak.
Ay wala pa din na nimo lutasan ng nagmabdo sa mangka?
Ha? Kay nga na day kaw.
Uy, pastilan, makadaot na sa duha ka bata gaw, uy. Lagmit usaan na mapildi. Kay magdaog man sila.
Unsa?
Mao na sulti-sulti sa katiguangan. Maong lutasan na lang ng usa ni Neng. Kay tuig naman sa bitaw na kapil.
Lisod kay lutason bata ama, uy. Di gyud mo biya sa akong tutoy.
Niya? Awar na siya. Bisan og nagtutoy pa nimo, oh. Daot kaayo. Payat. Kay nag-ilog man na sila sa iyang manghod sa imong bitamina. Mao nang posible nga madaot noon na silang duhaneng.
Ha? Maluoy kumuluta sa akong anak kay di manggod kaayo mukaon ning bata og kanon. Samot na og akong lutason. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, sukad pagtumar nako og pills, daghan kay kong gipamati ug magsigig labad ang akong o. Ang pagtumar ko bagyod og pills ang hinungdan? Ikaduhang pangutana, giundangan nako ang pills ug pagsunod buwan, namaptos dayon ko nga wa pay tuig ang akong anak. Nagsige para baghapon ko og patutoy niya. Makadaot ba ni niya usa akong gimaptos? Ikatulong pangutana, unsa sab ka tinuod nga kon padayon nga magpatutoy bisag maptos, magdaog kuno ang akong bata ug ang akong gimaptos ug posible nga usa ang mapildi. Tinuod ba? Payat ra ba ang akong bata nga gipatutoy? Usa iya sab ka ning pagnipon? Ikaupat og katapusan, payat o daot kayong akong anak bisan ako pang gipatutoy. Tuig na siya og 4 months na ang akong tiyan. Maayo ba nga lutason ko na lang siya? Unsa may akong i-vitamins o ipakaon niya aron manambok?
Palihog, tabangi o tambagi ko. Kini ang akong suliran, Neneng.
Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Dr. Rene Obra.
<coughs> Karong adlaw, kami gihapon sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas.
So unsa pa man inyuhang gipaabot, guys, ipada na dayon ng inyuhang mga suwat sa suliran_612@yahoo.com.
Or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran Official Writers Page.
Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain og klase-klaseng pamaagi gyud ha kung unsa niyo pagpadalang inyong mga suwat ug mga suliran diri nato. Unsay hangyo nato, Doc, sa ato ang mga letter sender?
Palihog lang pagkumpleto ang inyong address ug ang detalya sa inyong istorya para mahatagan og nindot nga script, istorya sa atong script writer ug sa atong mga talents, no? Ug mahibalo po may until asa man makaabot ang atong programa sa RMN, no?
Layo biya kitag maabtan, di ba, naatay International nga mga listeners kay through YouTube ug sa ato ang RMN DYHP Cebu nga Facebook account, pwede man ta nilang mapaminaw.
Yeah, all over the world.
No, lain-lain maabot ta asa ganito na Kuwait.
Na Kuwait, na sa the whole of America.
Oh. Yes, Egypt, naasad, Canada.
Australia, Egypt, Japan.
Oh, dili ra ni nationwide, no?
Na Maabot sa ta sa Pinumungahan, Cebu.
Yes.
<laughs> Ni, na maabot ta sa ilang balay ni Joel Andales, na?
Balik lagi kag Cebu, Dok.
Joel Andales og kinsa to'y kauban ni Joel sa ilang panimalay, ang Lady Jane ba to, no? Diya sa barangay Opra, ning dakbayan sa Sugbo, no? Unya si Winnie Rose Huros diha sa Pinamungahan ug si Albero sa Kuwait, si Barliso sa Qatar ba to o asa to? Unya na ako'y i-greet sa mga taga Southern Leyte, attorney, no? Pwede ba?
Yes, go ahead, Doc.
Mga taga San Francisco, Southern Leyte, may pagpaminaw ni Dr. Mac Ruben, Vivian Gonzales, Bini Tiausun, Paul Dagami, Trinidad Tulibas, Maybilin Santisas, Claire Puguso ug si Maricel Isclimi. Di si Mistro sa mga nakoy mga kailang listeners diya sa Liloan, no? Bago ra mo kung nauli dito. So may pagpaminaw ni Frido Mahinay, Bibi Mahinay, Henry Daitul, Bibi Daitul, Samson Galano, Angela Galano, Hiniga Villacorta ug Nestor Cuscos, no? Diha sa Liloan, Southern Leyte, no? Kay namo sa Liloan, Cebu, no? Maayong pagpaminaw.
Yes, og unsa may ato ang ay wait sa di ay let me just say congratulations sa tanan nga mga runners, mga marathoners from Cebu. Labi na sa Easy Runners Club headed by Coach Arvin.
Loberanes and Coach Joel Suarez nga ning compete ni race ug ni join sa Sydney Marathon last Sunday.
Sydney Marathon.
42 kilometers among gidagan, Dok.
Wow, dito kag Sydney, attorney.
Gikan ko didto mo nang gapis lang
Kumusta man ang Blue Mountain? Kumusta ang Blue Mountain?
Perting nindutan ng regards ang Three Sisters.
<laughs> Eh, nakana ko ng Blue Mountain ilang elevator kay ilang elevator is paubos.
Sa imo ha. Oh, nindot kaayo gyud. Bugnaw, bugnaw kayo idagan. But congratulations.
Nya, Napit mo sa wine tasting. Kuan.
Yes. Layo-layo po nga travel. Hurot usa ka adlaw pero di man kadugay kay ang tuyo dagan man. But big congratulations to everyone who finished the TCS Sydney Marathon 2024 sa tanang mga taga Buyag.
Biliba na ko ninyo eh. <laughs> Ang atong makuto nga pagtulunan karon adlaw, attorney, no?
Punto media.
Your child's mental health is more important than their grades.
Hoy, sakto jud na.
Basig nabuli ang imong bata sa inyong eskwelahan, ya masuko kay gagmay grado.
Kanang di gyud na, no, ang importante usahay maglibog man gud ta kay anagi mga ginikanan gyud, di ba, Dok, nga gusto achiever gyud ang ilahang anak. Pero naaman sa good in time mga bata nga mao ra gyud pud ni ang capacity pero mo excel in other things.
Yes, because the intellect of a person doesn't depend only on his or her academic performance. Daghang mga bright, attorney, nga hinay sa academic pero probida ka bright sa ubang mga butang sa kalibutan.
Tinuod, and mo excel niya besides, no, sa tinud anay lang gyud. Ang importante, no, nga ang imuhang anak kibaw manikasika sa kinabuhi.
Oh, kana.
Kaysa sa magsigirag basag libro di kibaw mo atubag problema or mo barog sa iyang kaugalingon.
Ug naay sitwasyon nga mo debate gamay sa libro yang gabasa, di na kay ba mo adjust.
Tinuod.
Di na kay ba mo dance with the music.
Tinuod. Munang mas may pa ng average pero street smart ang imuhang kanang bata kaysa sa nahimo na hinuon ng sobra ka seryoso, maglisod nagmingle og mga tao, makirelate sa mga tao. Kanang ingon ana niya usahay, no, dili ninyo i-pressure, ay i-pressure ang mga bata kay mag-breakdown, mental breakdown unya na.
Yes, emotional quotient ang importante kaysa intellectual quotient, attorney.
Di ba, Dok, naay daghang cases, Dok, sa mga bata karon nga mo commit og suicide or magdepression kay nahadlok kay gagmay grado.
Yes, mao nay among discussion unya ni Eric Espina. Kay iya ko no ko interviewon sa TV ugma ba to? About suicide, no?
Yes.
Patanawan niya ko sa TV ha, ug gwapo pa paghapon ko.
Correct. Tanawa sa Facebook account, Dr. Rene Obra nga naka white blazer.
Yes.
Og ako ang Facebook account. Thank you po sa mga nag-follow namo, Elaine Tantengco Bathan ug Attorney Elaine on Instagram and on X. Punto legal, medical, Karong adlaw si Neneng, 23 years old, taga Mindanao.
Medical. Mindanao.
Ay usa ka anak.
Yes, kumusta naman mo da sa Mindanao, no? Si Dr. Ondo Go ug Micheline Go.
Mabdos man di ni siya, no, nga wa pa malutas ang usa. So unang pangutana niya, Dok. Sukad pagtumar kuno niyag pills, daghan kuno kayo iyahang gipamati niya, magsigig labad ang iyahang ulo. Ang pagtumar bagyo niya og pills ang hinungdan?
Posible moingon ko nga daghan man gug mga side effect po ning pills, no? Depende po sa klase sa pills na imong ginainom, no? Usa sa mga effect ani mo sa ang imong ulo. Unya ang uban mo tender, mo enlarge ang breast, no? Usa na niya uban na ani mag-amenorrhea. Of course, dili na mag-mens for several. Ang amenorrhea man gyud sa medical term kung ang babae di na mag-menstruate for a period of consecutive 3 months, no? Unya mag-weight gain, unya mag-mood swing. Usa sa mga adverse effect anang pills is mo lower ang sex drive, ha? At least aware ang mga bana, no? Nga kung mag-pills yung mga asawa, di na kayo inyong tag the term na, attorney, horny <laughs> sa before, no?
Correct.
Oh, so mao na nga aware ta niya ana.
Kay gana.
Usa ang side effect sa contraceptive pills, akong balikon nga mag-headache, no? Mag-headache, no?
Okay.
Okay. Kaduhang pangutana, attorney.
Ikaduha niyang pangutana, giundangan nako ang pills ug pagsunod buwan na mabdos dayon ko nga wa pay tuig ang akong anak, nagsige para gihapon kog patutoy niya. Makadaot ba ni kay murag mag-abot siguro, Doc, ba, feeling?
Oh, mag-abot og tuig, No?
Makadaot ba ni or sa iyahang pagmabdos? Or sige, mabdos?
Well, Kanang magpagam lang gyud po ka og gubigay ni, no, da sa Mindanao, no? Unya kinahanglan nga ang imong prenatal check-up bisan dala sa atong pinaka-nearest barangay health center, very regular kay naa man gyud tay mga supplementary vitamins pod nga ihatag nga atong mga midwives, nurses ug doctors diha sa mga barangay health centers like iron preparation or unsa naman lang dihay mga supplementary vitamins nga mga healthy gyud ka all throughout your pregnancy, no? So, yeah, that's true. Kung mahunong ang pag-inom sa pills, so wala na kay protection, yan na kay, of course, na kay sex contact, kay minyo man ka, so posible nga mobuntis ka, no? So, ang imong concern kung makadaot ba niya ang nagnabdos siya, okay ra man na, okay ra man na kay bata pa man siya Tony, no?
Bata pa, 23 ka.
23 pa. Oh, bata pa ka kayo nining, no? No, pagam lang yun ka og ubigay ni, no?
Correct.
Para nga di ka magka-problema, no? Okay.
Ikatulo niyang pangutana, unsa sad katinuod nga kung padayon nga magpatutoy bisan mabdos, magdaog kuno ang iyahang bata og iyahang gimabdos ug posible og ang usa kuno mapildi, tinuod ba?
Ano,
Payat ra ba kuno ang iyahang bata nga gipatutoy? Ug lutason na lang diya.
Oh, pwede lutason.
Dok, no, nga mag-formula na lang pero mahal man gud.
Mahal man gud pod, no?
Agree.
Well, the best na milk kuno is the baby baby is the breast milk, no?
Breast milk, no? Oh.
So, aware na lang ka nini nga magpa-breastfeeding ka, lagi kay complication. Gawas nga uncomfortable ka, nya dili readily available kung wa ka diha nagtrabaho ka, aware ka nga unsahay ang mama mo complain nga there is not enough milk nga matutoy siya ang bata. Unya kanang murag ma-irritate ang iyang nipple to too much sucking, unya mag uban nga mga wa ka na ko ka, but uban na ani mag mastitis. Unsa man ang mastitis? This is breast engorgement, no? Most common ni siya nga due to breastfeeding, no? So unsa may mga tilimadon nga imong bata wa gyud maka tutoy nimo og sakto? Of course, dugay ang iyang development, ang tubo niya, unya mo magsige lang sa siyag tulog, unya dili kayo siya particular about sa iyang feeding session, mo di siya comfortable. So kung balikon, mga posible nga mga disadvantage or mga uncomfortable nga mahitabo kung usa ka mama magpa-breastfeeding nga musakit ng dapita. Kaya sa una na siya, pero dugay ma-acclimatize na ka, maandad na ka, unya less kag freedom pag lihok-lihok eh, every now and then mo padidi ka sa imong bata, unlike sa breastfeeding. So akong suggest, ingon niya to ni Ellen Pod, kuan na lang kanang mixture na lang kanang Unsay term man na sa uban, hybrid, hybrid.
Formula. Hybrid, yes.
<laughs> Oh, puli-pulihon, no?
Puli-pulihon nimo ba? Oh.
Kay para nga dili po ka ma-stress, no?
Yes. Ika upat og katapusan niyang pangutana, payat o daot kayo ang akong anak bisan ako pang gipatutoy. Tuig na siya og 4 months na ang iyahang naastiyan. Maayo ba nga lutaso na lang nako siya? Unsa may akong i-vitamins or ipakaon niya karon? Di ba, Dok, kung mga 7 months, 6 months, pwede naman na mukaon og rice?
Mas foods o kanang oh, soft.
Soft nga food kanang Gulay nga imuhang mga utanon ba, kanang kalabasa, di man na mahal, masig kapayas, prutas nga imuhang imash, dugmoko nimo pag ayon niya, pasuwayon na, baskig ang kanon.
Yes, dugmokon lang.
Dugmokon nimo.
Murag murag lugaw ba, lugaw.
Pakaon na. 1 year naman di ini ang bata. So pwede na gyud ang sagol na formula, unya imuhang gatas, breast milk, unya pakan na nagsolid. Semi-solid. Unsa may tawag ana, Dok?
Kanang Soft diet, no?
Soft diet.
Soft diet. Nya, wala gyud ko mo good pod nining, no? Naman ka, I do not know where in Mindanao man gid yung lugar. Naagay day, I'm sure nga nagpractice nga mga pediatricians, no? Kini mga pediatrician, these are medical doctors nga nag-specialize sa mga problema sa mga bata, no? Kay ang bata ba magtubo during the tender years, the first 4 years, very vulnerable gini sila sa whatever nga mga kakulian sa psychosexual development, no? Alright?
Alright. Mga suking tigpaminaw, hinawot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Dr. Rene Obra.
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atoang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak RMN.
Daghang salamat ug maayong adlaw.